Lemonade nga. Ikaw, darling, anong gusto mo?
Ice milkshake.
Ano?
Yana, okay ka lang ba? Boyfriend ni Julie si Brovasti.
Kay Julie siya dati. Ngayon sa akin na. Sinong girlfriend mo?
Siyempre ikaw.
O ano, okay na. Lemonade tsaka milkshake, please.
Okay, guys.
Oh my God, Ice, ayun si Julie, oh. Minahal ko siya. Inalagaan ko siya. Tapos ngayon anong nangyari? Tingnan niyo. Hoy, Layla! Pwede ba? Pumunta ka na dun sa kaibigan mong rat. Magnanakaw ng boyfriend. Ikaw naman, Julie. Huwag ka nang umiyak. Hindi siya worth it. Okay? Gigi, broken record na yan. Mag-isip ka naman ng ibang sasabihin. Julie, pwede ba? Huwag ka nang umiyak dyan. Hindi ko rin gusto yung nangyayari. Alam mo, mas mabuti pa. Mag-isip tayo ng paraan paano sila paghihiwalayin. Paghihiwalayin? Tingnan mo nga sila, oh. Sweet na sweet. Paano paghihiwalayin yan?
Guys, parang may mali. Hindi naman mahal ni Brovasti si Yana eh. Imposible yun.
Sigurado. Ikaw naman, Layla, anong ginagawa mo dito? Bakit nakaupo ka dyan? Gigi, may balak siyang agawin si Patrick. Hindi! Akin lang si Patrick ko! Maniwala kayo, hindi ko type yung mga losers, lalo na yung Patrick mo, no, Gigi? Layla, anong gagawin ko? Gusto kong bumalik si Bravasti sa akin. Girls, nakikita niyo ba to? Yung loser tsaka rat, nagde-date. Posible ba yon? Ice, strawberry lemonade, please.
Strawberry lemonade, please.
Oh my God, nagde-date yung rat tsaka loser. Totoo ba to? Oo, Diana, totoo to. Seryosong seryoso.
Wow!
Wow! Sigurado umiiyak na si Julie sa sulok.
Okay girls, strawberry lemonade gagawin ko na. Hoy, kayong dalawa, pwede ba umalis kayo dito?
Oo nga, wag nga kayong mag-kiss sa harapan namin. Shoo, wag nga kayong mainggit sa love namin. Wala kasi kayong boyfriend na katulad ni Bravasti. Tara na nga. <laughs> Grabe talaga si Yana, no? Nang agaw siya ng loser, hayaan nga natin siyang magsaya. Hindi ba siya natatakot kay Julie? Ang weird rin kasi ni Julie. Dapat ipaglaban niya yung boyfriend niya, no? Guys, parating na sila. Huwag niyo na nga silang takpan. Nakikita ko naman lahat eh. Huwag ka na nga umiyak dyan, Julie. Mag-diet ka kasi.
Maganda naman siya kahit di siya mag-diet.
Bravasti, mas maganda kaya ako sa kanya. Julie, huwag ka na nga umiyak dyan. Tulungan mo na lang ako. Tutulungan kita, okay? Leila, tutulungan mo ba akong bumalik si Bravasti?
Oo!
Basta, pag-isipan natin lahat.
<laughs> Guys, nakita nyo, hindi sila umalis oh. Ayun oh, hindi sila aalis. Takot sila sa atin. Oo, Romeo, kasi natatakot silang makikipag-break kami sa kanila kapag umalis sila. Boys, ano bang problema nyo? Nagbakasyon lang naman sila. Baka naiinip dito sa country house. Ano bang mali sa ginawa nila? Hoy, mascot, hindi lang naman yun yung problema namin eh. Pati tong kapitbahay nating mga weirdo. Kailangan natin silang bisitahin. Puro ka naman salita eh. Pero kapag nandun na tayo, natatakot ka naman. Okay guys, puntahan na natin sila. Kausapin natin sila na maayos. Yung walang problema, okay? Hi girls, kumusta?
Oh my God, si mascot na naman.
Tsaka mga basketball players.
Di ba sinabi na namin sa inyo?
Dapat doon na lang tayo sa bahay mo.
Hello baby ko, buti naman hindi ka tumakas. Tama yung ginawa mo. Very good girl, very good. Ikaw rin Kitty, buti naman hindi ka umalis ng country house. Kasi alam mo, susundan kita. Tama yan girls, makinig kayo sa amin, okay? Matakot kayo. Guys, anong iinumin nyo?
Boys, talagang feeling nyo hindi kami umalis sa country house kasi natatakot kami sa inyo, ganon? May iba kaming reason, no? May hinihintay lang akong package. Feeling naman kayo. Basta dumating yung package ni Diana. Aalis na kami agad dito.
Seryoso ka? Naghihintay ka ng packages? Ice, kahit ano, basta malamig. So ano na girls, magte-training ba tayo ngayon? O Diana, eto na yung package mo. Kinuha ko pa dun oh, ang bigat. Huwag ka na ulit o-order gamit tong address na to, okay?
Thank you, Teacher Mike. Promise last na yan. Girls, ibig sabihin, aalis na kami ngayong araw.
Diana, di ba sabi ko hindi ka aalis?
Smiley, hindi kita boss. Narinig niyo, boys? Hindi namin kayo boss.
Hindi namin kayo boss.
Tara na, girls. Magta-try pa tayo ng bagong clothes. Anong balita, boys? Pinahiya kayo ng mga girls?
Ice, kausapin mo nga yan. Huwag siyang sumasawsaw dito. Wisit naman oh. Wala na naman training. Alam mo, mascot, hubarin mo muna yung costume mo. Magpahangin ka, mag-relax muna. Tama na yung training. Hindi na sila interesado. Pero gusto ko mag-training eh. Guys, kalma lang. Eto, inom kayo ng malamig na lemonade.
Ice, mainit yung ulo nila. Hindi makakatulong yung cold lemonade. Halika dito, Ryan.
Bitawan niyo nga ako.
Halika dito, umupo ka. Upo.
Hoy frogs, dahan-dahan naman. I'm a gentle boy.
Makinig ka, gentle boy. Alam namin na ikaw yung kumain lahat ng ice cream sa fridge. Huwag ka mag-deny. Gusto mo sabihin namin sa lahat na ikaw yung kumain ng ice cream ng mga bunnies? Kaya kailangan mo kaming tulungan. Tutulungan mo ba kami o isusumbong ka namin?
Teka lang girls, paano nyo nalaman ako kumain ha? May hidden camera ba ha?
Wala kaming pakialam. Alam namin lahat ng nangyayari dito sa country house. Okay? In short, gusto namin gantihan yung mga bunnies. Tutulungan mo ba kami, ha?
Ano? Seryoso ba kayo? Anong gagawin ko sa mga bunnies ha?
Kapag nagsha-shower yung mga bunnies, buhusan mo sila ng red paint. Yun yung gagawin mo, Ryan. Hindi, green paint. Oo, Ryan, green paint. Para paglabas nila sa shower, kulay green sila. Ganti namin yon kasi tinulak nila kami sa lake.
Sila.
Pero girls, bakit ako?
Kasi Ryan, ikaw yung pinili namin. So ano, gagawin mo ba yon? O isusumbong ka namin?
Susumbong ka namin.
Oo na, gagawin ko na. Pero wag na kayo hihingi ng tulong sa akin ha.
Okay, girls, gagawin ni Ryan. Appear.
Sige Zip, talunin mo siya. Patayin mo. Sige. Okay bata, yari ka na. Yan na ako.
Brothers, kapag dumilim na, gagawin niyo ba yung promise niyo sa akin, ha?
Zalina naman, bakit ngayon naglalaro kami? Tapos namin maglaro. Oo, tapos namin. Go na kami.
Prinamis niyo sa akin. Kailangan ko ng team. Kunin niyo yung mga cheerleaders. Maghihintay ako. Sige na.
Grabe naman oh, ang sungit naman nito. Talaga bang aalis tayo? Oo bata, pag sinabi ng ate mo, aalis tayo. Tara na.
Zoop, dito ka lang. Hindi ka sasama sa kanila.
Eh bakit naman? Sasamahan ako ni Zack tsaka Zoop. Oo ate, sasama ako. Tsaka Zalina, bakit ba lagi nakakulong si Zoop dito sa bahay? Ano bang problema?
Masyado pa siyang bata. Hindi siya pwedeng lumabas. Dito lang siya sa bahay.
Ate Zalina, hindi na ako bata. 17 na ako. Oh, narinig mo yun? Hindi na sa bata. Zalina, gusto mo ba yung mga cheerleaders o hindi? Alis na kami.
Zoop, mag-iingat ka. Zip, Zach, bantayan niyo yung kapatid niyo, okay?
Ate, easy ka lang dyan. Akong bahala. Okay, bye.
Sa wakas, magkakaroon na ako ng zebra team. May cheerleaders na ako.
Zebra is the best. Girls, sa wakas nakauwi na rin tayo. Tara. Diana, ang tagal natin sa labas. Madilim na. Okay lang yon, at least marami tayong nagawa.
Diana, ipakita mo na sa amin, please.
Ano ba yung binili mo? Excited na kami. Bilis, buksan mo na. Girls, marami. Wow, ang ganda ng bag. Anong laman? Si Diana yung magpapakita kung anong laman. Huwag kang magmadali dyan. Girls, eto yung binili kong purse. Ang cool, diba? Sigurado magugustuhan nyo. Tingnan nyo, maliit lang pero ang ganda-ganda, ang cute. Wow! Diana, ipapahiram mo ba sa akin yan? Nat, ano ka ba? Hindi ko pa nga nagagamit eh. Pero ipapahiram ko sa'yo after ko nagamit. Ang cute, no? Diana, ang cool. Pero anong ilalagay mo dyan? Mary, actually, itong purse na to para sa mga cards, tsaka lip gloss. Diana, para ba sa akin tong scarf na to? Si Diana yung magbubukas. Ano ka ba? Oo, Kitty, sa'yo to. Ito yung scarf na gustong-gusto mo, di ba? Enjoy! Ano? Sa kanya? Narinig mo? Wow! McQueen scarf! Thank you, my friend! Kitty, my pleasure. Girls, meron din akong binili para sa inyo. Wait lang kayo. Eto, tingnan nyo, ang cute. Imagine niyo to sa blue jeans. Bagay na bagay, di ba? Ang cute, ang ganda. Pwede nyo ring isuot to. Wow!
Wow!
Wow! Girls, ano ba kayo? Bakit parang dismayado kayo? Dapat nga maging masaya kayo kasi malapit nang umalis yung parents ko. Pupunta na tayo sa bahay ko. Okay, next. Tingnan natin. Eto naman, medyas. Tingnan nyo, oh. Siyempre, kulay pink. Knee-highs, Diana.
Knee-highs, Diana.
Oo na, girls. Bakit ba sarcastic kayo? Tapos, etong bright shorts. Bagay na bagay sa pool parties natin. Excited na akong isuot to. Diana, meron ka pa bang regalo para sa akin? Kitty, ano ka ba?
Kitty, ano ka ba? Meron ka ng scarf, no?
Meron ka ng scarf, no? Nat, etong shorts para sa'yo. Tapos etong leggings, sa'yo Mary, leopard. Gusto mo yan, di ba?
Wow, leopard.
Wow! Pero please, wag mong isuot yan kapag kasama ako. Diana, bakit naman? Isusuot ko to bukas. Kasi Mary, hindi bagay ang leopard na yan sa team natin. Girls, nag-order rin ako ng cool skirt para sa pool parties natin. Tapos, nag-order din ako ng cool slippers para sa atin lahat. Yung dalawa, nandito na. Girls, tingnan nyo, ang cute nila. Ang cool, di ba? Wow! Diana, anong size to? Akin ba to? Nat, hindi mo ba nakikita? Size 37 sa akin to. Girls, tumahimik nga kayo. Akin yung slippers na yan. Yung sa inyo, parating pa lang. Maghintay kayo. Narinig mo? Girls, nag-order rin ako ng isa pa. Katulad nun, kaya lang kulay green. Ang cute, di ba? Oo, very cute.
Oo, very cute.
Diana, bakit scarf lang yung sa akin? Sila, leggings tsaka shorts. Di ba yan yung gusto mo, McQueen? Girls, seryoso kayo? First package pa lang to. May 10 pang parating. Marami akong in-order sa inyo, kaya don't worry, okay? Huwag na kayong malungkot. Huwag nyo nang sirain yung mood ng isa't isa. Enjoy na lang natin tong package, okay?
Okay, Diana, i-enjoy na lang natin.
Okay, Diana, i-enjoy na lang natin.
O ano girls, wala kayong lakad. Dito kami matutulog ngayong gabi. Oo nga, doon kami sa loob ng kwarto, okay? Romeo, hindi. Doon sila sa loob, dito tayo. Para hindi sila makatakas, hindi sila makaalis.
Ano? Boys, nababaliw na ba kayo?
Sorry girls, kasalanan nyo naman to eh. Bakit kasi umalis kayo ng country house?
Hoy! Smiley, Timur, Romeo, Mascot, lumabas na kayo dito sa kwarto. Tigilan nyo na nga kami, no? Magsha-shower na kami. Kaya umalis na kayo dito.
Hindi girls, babantayan namin kayo kahit sa labas pa ng shower. Oh wow, ang daming pinamili ni Diana. Magpo-pool party kaya yata, tama ba ako? Mukhang maraming pinaplano yung mga cheerleaders na to ah.
Oo, Smiley, bumili kami ng damit. Bakit? Hindi ba pwede? Kaya boys, lumabas na kayo dito sa kwarto namin. Kung hindi, tatawagin namin si Teacher Mike. Alam niyo naman yung rules dito sa country house, di ba? Bawal kayong pumasok sa kwarto ng mga girls.
Okay girls, lalabas na kami pero magbabantay kami sa labas ng pinto. Hay, kayo talaga mga girls oh.
Paano ba natin sila matatakasan? Girls, matutulog yung mga yan. Kapag tulog sila, doon tayo aalis. Kaya mag-empake na tayo tapos mag-shower na. Let's go, girls!
So, natatandaan nyo yung gagawin natin? Oo. Basta, huwag ipapalito ah. Kailangan natin yung mga bunnies, hindi yung mga frogs. Malino ba yon? Sino ba mas maganda? Frogs o bunnies? Siyempre yung mga bunnies. Okay, tara. Puntahan na natin yung mga bunnies. Hanapin nyo yung mga bunnies. Mukhang wala sila dito ah. Zach, wala si Nat tsaka Diana dito. <sighs> Kev, nauuhaw ako. Dami kasi natin kinain chips.
Oo nga, ako din pare.
Tara na, nananaginip pa yata ako.
Oo nga, naimpacho yata tayo.
Bilisan na natin. Wala na tayong oras. Hanapin na natin yung mga bunnies.
Okay, tara, bilisan natin.
Frogs, hindi niyo alam kung gaano kahirap sa akin to. Best friend ko si Yana, pero ngayon, kasama niya na si Bravasti. Mag-isa na lang ako ngayon. Narinig na namin yan 200 times. Tama na. Rat, pwede ba? Matulog ka na? Wala ba kayong pakialam sa akin? Hindi niyo alam kung gaano kahirap mawala ng kaibigan. Best friend ko si Yana. Ngayon, kasama na siya ni Bravasti. Wala na akong kaibigan. Pang 201 times mo nang sinabi yan. Leila, sorry. Matutulog na kami. Girls, pwede ba akong matulog sa inyo dito? Malungkot kasi ako sa room ko. Mag-isa ako. Please, sige na. Wala nang space yung kama namin. Hindi ka na kasya. Kung gusto mo, doon ka na lang sa mga losers. Rat, pwede ba? Matulog ka na doon sa kwarto mo. Kung ganon, iiyak na lang ako buong gabi dito sa kwarto nyo. Gusto nyo yon? Ano, Frogs? Oo na, sige na. Doon ka na sa upuan. Good night, good night, Rat.
Good night, Rat.
Girls, pagod na pagod ako ngayong araw. Tapos na-stress pa ako sa mga basketball players na yan. Tara na nga, mag-shower na tayo tapos matulog na. Oo nga, Diana, tara.
Ryan, anong ginagawa mo sa shower namin?
Ah, sorry girls. Nalito ko eh. Alis na ako.
Pwede ba lumabas ka na dito? Ryan, shower namin to. Ryan, ano yung nasa kamay mo? Oo nga, ano yung hawak mo?
Ah, eto. Wala to. Good night.
Ang weird naman. Okay, ako nang mauuna. Diana, ako na lang. Please. Kitty, nauna ako sa'yo. Okay girls, hindi na ako magsha-shower. Maghihilamos na lang ako. Girls, bakit ganito yung tubig? Oh my God! Girls, amoy pintura. 100% pintura yan. Girls, si Ryan. Oo, sigurado. Siya yung may gawa niyan. Naiinis na talaga ako sa mga yan. So paano tayo magtutoothbrush niyan? Anong plano? Well, lagot yung Ryan na yan bukas.
Wow, ang ganda ng room na to ah. Dito yung mga bunnies. Nasaan sila? Kuya, walang tao dito. Relax lang kayo. Hanapin natin sila. Basta, pagdating nila, attack. Magkaka-girlfriend na tayo, magkaka-team pa si Zalina. Tapos, magiging masaya lahat. Cool, excited na ako. Eh, sino naman girlfriend ko? Alam mo bata, sino bagay sa'yo? Si Mary. Mary.
Girls, bad trip talaga yung araw na to. Buti na lang dumating yung package. At least sumaya tayo. Girls, matulog na nga tayo.
Hello! Ano girls, excited na ba kayo maging zombies?
Ah! Paano sila nakapasok dito? Ewan ko. At nasa na yung mga basketball players? Sabi nila babantayan nila tayo. Ah! Ewan ko. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell, ha? Bye!